Mao ni siya, mga ka-farmers, ang katong atong gikuha nga kumpay kagahapon. Ay ang sobra nga pagkaon, para ganahan siya nga mukaon, kinahanglan nato siya og commercial feeds. Scope atong ihatag sa iya para ganahan siya mukaon. So good morning, good morning, mga ka-farmers. Mao ni siya, mga ka-farmers, ang katong atong gikuha nga kumpay kagahapon. So karon guys, ay ang sobra nga pagkaon, para ganahan siya nga mukaon, kinahanglan tagaan nato siya og commercial feeds. O para ganahan na siya mukaon. So mao ni guys ang atong commercial feeds. So gamay lang atong ihatag, mga ka-farmers. Ano eh, unom lang ka scoop atong ihatag sa iya para ganahan siya mukaon. So para mahurot pod niya ang iyang mga kumpay dito. So di man sad pwede nga permente lang sad kumpay. So kinahanglan sad ta og commercial feeds para ganahan siya mga mukaon. So mao ni siya, guys. Dire mao ni siya ang iyang feeds nga atong gihatag. So everyday gyud nato siya tagaan. Every morning. So mao ni siya atong ihatag. So para man po sa iyang mga kumpay. So kaning kumpay, hutdon gyud niya sa usa ka adlaw lang. So gahapon na to siya kuha, karon sobra ni siya. So man niya kaon sa kaning feeds. So di na to siya palabihan og pakaon sa feeds kay kung ito palabihan og pakaon sa feeds, basig ma-bloated siya ba. So kung ma-bloated siya, di siya ganahan siya mukaon. So bawal mga bloated kasi kay buntis ni ato ang kanding karon. So padung na siya 3 months. So man siya kaon ng iyang commercial feeds. So ato ni siyang tagaan og kuan kani molasses. Painom na to ang molasses para supplement niya para nindot ang iyang blood circulation. So ang iyang mga hugaw sa dili siya kuan no, kanang unsa na, basa ang hugaw, pero gyud siya nga kuan ang iyang hugaw. So hapit na siya mahuman sa iyang pagkaon. Ayan. So inig human ani guys, human na ni ka farmers. So ato ni siyang paimnon og molasses kay hantod ni siya hapon na wala siya inom. So human na ni, nahuman ni siya kaon.
So inani guys, unsaon pag maintain ang usa ka kanding nga tambok siya sa iyang pagbuntis sa para sa iyang anak nga mo kuan mo gawas, himsog sad siya. So karon anak ta sa atong molasses. So mao na siyang molasses, guys. Ayan na, pure molasses feed grade. So ato na siyang gamay ra, murag usa ka kutsara ra guys ang atong ibutang. So mao ni siya ang iyang ihinubig nato sa ato ang kanding. So kana siya. Kay tungod sa kainit sa panahon, kinahanglan yung tubig ang atong kanding. So kung kusog mo inom atong kanding og tubig, so tambok sad siya nga kuan pagkahayop. So manay ni siya guys. So manta ka feeds, kuan na sad atong kuan, molasses na sad. Ah. So ana nimo makita mga ka-farmers kung unsa ang iyang lawas. Oh, so nindot jud siya og lawas. So kani nga klase nga kanding dili ni siya ingon nga kuan hybrid na kanding, native lang niya nga atuwa guys. So kana hotdon gyud na niya. So kung kusog siya mainom og tubig, so kusog siya mukaon og mga kumpay. Kung kamo na ay mga kanding diha, suwayin ninyo pag atiman ingon ani pag atiman. So kung maayo mo moatiman og hayupan, so diha sad mo makakita, diha sad ninyo makita, diha jud sa ninyo makita ang unsa pa sa pod ka kuan ang inyong lawas sa inyong hayupan. So nindot sad siya og resulta kung unsaon nimo, kung unsa pagkuan ang imong hayupan pag-atiman, so nindot sad iyang resulta. So kung tambok ang imong hayupan, so ganahan sad ka nga mamuhi. So mao na siya ay sekreto guys unsaon pagpamuhi og kanding. So diri na lang ta kutob guys. So kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga upload na mga video. Daghang salamat guys. Mga ka-farmers, daghang salamat and good morning.